At ngayon nga pong araw na ito, pag-usapan po natin ito pong uh, nagpapatuloy na balikatan na exercises sa pagitan po siyempre ng atin pong uh, Armed Forces of the Philippines at U S Armed Forces. At uh, meron po tayong uh, panauhin na sa kabilang linya po ng ating pong komunikasyon via Zoom para po magbigay ho ng mga karagdagan pang mga detalye at uh, mga updates hinggil nga po dito sa nagpapatuloy po na ito na military exercises. At nasa kabilang linya po si Captain John Percie Alcos, ang tagapagsalita po ng Philippine Navy. Magandang uh, umaga po, General. Ay, Ka- Captain pala. Good morning po. Uh, welcome po sa D W I Z L U Channel twenty-three. Drew Nacino po, uh, Captain.
Sir, um, uh, sa inyo at sa ating mga mahal na kababayan na nakasubaybay ngayon, isang magandang Navy morning po sa ating lahat.
Opo, maraming salamat po sa pagpapaunlak po ninyo sa amin pong uh, himpilan at uh, pagpapaunlak po ng uh, oras. Uh, Captain, ano na po ang uh, update? Ano po ba ang uh, overall na role o papel ng Philippine Navy dito po sa nagpapatuloy nga po na balikatan exercises uh, ngayong pong taon? Paano po ito naiiba kumpara po doon sa mga nagdaan pong mga military exercises natin?
Sir Drew, uh, kung natatandaan natin, uh, ang ating mahal na Pangulo ay uh, at ang ating Secretary of National Defense, um, they said, they mentioned and they directed the Armed Forces of the Philippines to focus on territorial defense.
Mm.
Uh, kung mga nakaraan na dekada, we were focused on internal security operations. So this time around, uh, starting last year, uh, nagsimula na tayo na mag-focus sa territorial defense. In the same way, lahat ng exercises natin to include the Balikatan exercises is focused on enhance, enhancing our capabilities pagdating sa territorial defense.
Mm, all right. Pwede bang, uh, though I, I'm not quite sure kung uh, ma- ma- makakahingi tayo ng full details dito, uh, Captain, pwede bang i-detalye po natin kung ano pong klase ng uh, maritime drills po yung ginagawa po natin uh, kasama po ang U S? Tama po ba kasama ang uh, Japan din po dito sa multilateral maritime event?
Tama, uh, Sir Drew. Uh, noong uh, April twenty-seven ay uh, na-conduct natin ang multila- multilateral maritime event kasama ang uh, United States Navy at ang Japanese Defense Maritime Force.
Tatlo. Mm. Mm, so kasama sila.
Kasama na rin ang ating Philippine Coast Guard, syempre.
Alright, ayun. Kasama ang Philippine Coast Guard. So until, uh, tama, no, May nine, itong uh, uh, mga events ho na ito. Saan-saan ho ba ito ginagawa? Saan pong mga location po ito, uh, Captain?
Ang uh, Balikatan exercise, Sir Drew, ay kinakonduct natin all over the Philippines. Iba-ibang activities, merong mga warfighting uh, uh, events, merong mga uh, civil military operations events katulad ng pag-construct ng mga school at community centers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami rin ito is mga training uh, na kinoconduct sa ating mga kasundaluhan.
Mm-hmm. Opo. Kamusta naman po pagdating sa yung interoperability po ng atin pong uh, naval forces, uh, kasama po yung ating pong mga allies during these uh, exercises? May nakikita po ba tayong, I mean, mga areas of uh, improvement o yung mga dapat pa po nating i-improve, uh, Captain?
Napaka-importante, uh, Sir Drew, na maging bihasa tayo sa pakikipag-operate sa ating mga kaibigan for us to be able to have uh, regional peace and stability dito sa banda ng mundo.
Mm. Opo.
Uh, ngayon, uh, especially dito during the Balikatan exercises and the Maritime Multilateral Event, na-exercise natin through combined operations with the U S Navy and the Japanese uh, Maritime Self-Defense Force ang pag-conduct ng iba't ibang klaseng operations like uh, division tactics, may gunnery exercises, at hindi lamang sa warfighting, nag-casualty evacuation pa tayo aboard the B R P Ramon Alcaraz.
Mm. Mm. Mm.
Ito ay paghahanda hindi lamang sa pakikipagdigma, kundi sa pagsigurado na ma-, ma-, sa panahon ng sakuna ay uh, seamless ang ating operations with our friends and allies.
Mm. Opo. Speaking of operations po, Captain, may mga bago ho ba tayong mga capabilities na itetest o na-itest na ho natin or ide-develop ngayon pong balikatan, especially po sa maritime security? Do you have any, sabihin natin, mga bagong uh, uh, equipments or yung mga capabilities na kumbaga uh, yung matagal na nating inaasam-asam na, o, lalo na kung ito'y bahagi ng modernization na rin, na uh, Captain?
Uh, buti nabanggit mo yan, Sir Drew. Uh, nung isang araw lamang ay uh, first ever na try natin ang surface-to-air missile. It, uh, uh, successfully natin na na-neutralize ang dalawang targets na pinrovide sa atin ng, uh, ng U S.
Sam. Mm-mm.
Uh, ito ay napakahalaga kasi nabibigyan tayo ng kapabilidad to deter any air threats from coming into our territories.
Mm.
This Monday, napaka-importante that this will be one of the highlights of the Balikatan exercises is the Maritime Strike Event, kung saan uh, magpapaputok ulit tayo ng isang surface-to-surface missile uh, off the coast of Zambales.
Mm. Opo, so uh, missiles po ito, uh, short range or medium range or long range po ba yan, Captain?
Uh, yung pong uh, surface-to-air are short-range missiles uh, because they are aimed to neutralize air targets.
Opo.
Pero ang uh, surface-to-surface missiles ay uh, uh, medium to long range po ang uh, capability nito to neutralize uh, surface targets.
Mm, okay. So mga bago itong mga equipments na ito uh, doon sa kasama din yung kasama to doon sa ating mga bagong military assets, tama ho ba, Captain?
Uh, that is correct, uh, Sir Drew. At uh, malaki ang pasasalamat natin sa national leadership sa patuloy na pagsuporta sa modernization ng Armed Forces of the Philippines para mas lalo nating uh, magampanan ng inyong A F P ang kanilang mandato na siguraduhin uh, safe ang uh, bawat mamamayang Pilipino.
Wow. Wow, very good. Opo. Uh, Captain, ano hong mensahe po ninyo? Baka meron po kayong uh, may mensahe po ang Philippine Navy sa sa atin po, sa amin po, sa publiko, hinggil nga po sa kahalagahan po ng uh, presensya po ng U S at Japan sa atin pong maritime exercises. Captain.
Uh, I know, sir, na gasgas na gasgas na to, pero sabi nila, no more than nine.
Mm-hmm. <laughs> Aha.
We can only uh, achieve regional peace and stability not only sa pag, uh, pagpapalakas natin, but through the help of our allies and partners.
Mm-hmm.
Uh, napakalaking, um, napaka-importante nila because ang mga capabilities natin na hindi pa tayo hasang-hasa, ayan naman ang kanilang uh, napupunuan. At balang araw, malakas na malakas na tayo, ay uh, um, magagampanan nating mabuti on a wider uh, area ang uh, ang ating uh, push para maging uh, payapa ang uh, parte ng mundong ito.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Opo. Given na kasama po ang Japan dito po sa exercise po na ito, may, na, may nakikita ho ba tayo in the near uh, future ng uh, deeper naval cooperation? Uh, although kakabisita lang ni uh, ni Prime Minister uh, Shigeru Ishiba dito sa Pilipinas. Meron ho ba tayong, kumbaga magkakaroon ho din ba tayo ng mas malalim po na naval cooperation between sa dalawang uh, bansa, uh, Captain?
Well, hindi lang po magkakaroon. Meron na po tayong napakalalim na coordination relationship with the Japan Maritime Self-Defense Force.
Wow. Mm-hmm.
Sa katunayan, ang head ng kanilang Navy ay nandito lamang uh, last month, if I'm not mistaken, at uh, uh, personal siyang nakipag-interact uh, sa ating head ng Navy to, to include other senior officers kung paano mas lalo nating mapapalalim at mapapaganda ang relationship at uh, patungo sa isang uh, payapang uh, region dito.
Mm-hmm. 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 Opo. After po nito, uh, Captain, ano ho mga susunod po na steps po ng uh, Navy para po tuloy-tuloy po yung uh, mapalakas, mapatatag po yung atin pong uh, maritime uh, defense?
Uh, bukod sa ano sa ongoing balikatan exercises at uh, sa ating thrust to become a modern naval force capable of securing the state and contributing to regional peace, ay um, patuloy po natin ginagampanan ang uh, pagpapalakas upang fully natin masuportahan ang uh, comprehensive archipelagic defense uh, uh, concept.
Mm.
Uh, in full swing rin ng modernization at syempre lahat ng ito ay importante para makamit natin yung bagong Pilipinas, uh, Sir Drew.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Lastly na lang, baka meron pa ho kayong panawagan, uh, Captain uh, Alcos, sa ating pong uh, mga mamamayan at syempre sa mga kapwa rin po ninyo, mga uniformado, mula po sa uniformadong hanay at syempre para din ho sa atin pong uh, pamahalaan.
Uh, Sir Drew, tamang-tama po. Uh, this coming May twenty, with our uh, Commander-in-Chief, the Philippine Navy will be celebrating its one hundred twenty-seventh uh, anniversary. Uh, dito ay paparangalan natin ang uh, kabayanihan ng bawat sailor at marine. At uh, dito rin ay ikukomisyon natin ang bagong B R P Miguel Malvar at ang B R P Albert Margini. So, gusto nating iparating sa ating mga kababayan na patuloy ang inyong hukbong dagat sa pagpapalakas at uh, pag- pagpapaibayo sa pagganap na pag-secure ng ating mga karagatan.
Alright, marami pong salamat Captain uh, John Percie Alcos sa inyo pong ipinaunlak po na oras sa amin dito sa himpilan. Magandang uh, umaga po at uh, saludo po kami sa inyo po dyan sa Philippine Navy, Captain. Maraming salamat po.
Thank you, Sir Drew.
Salamat po. Ingat po kayo sa atin pong uh, Philippine Navy. Tagapagsalita po ng uh, Philippine Navy si Captain John Percie Alcos. Muli ang inyo pong natunghayan at napakinggan.
Ronda Pilipinas.